Magandang hapon ho, ay nandini ho ulit tayo sa may Dumayaka Falls din ho sa Culiat. Pababa ho tayo din eh. Last time ho kasi na nagpunta tayo dito ay doon tayo tumuloy sa may Sagingan. Ay hindi ho natin napuntahan yung nasa right side. Di ho dati ay may falls doon. Ay ngayon yun ang ating titingnan. Nako, pahirapan na naman ho nito mamaya pag-akyat. Halos ilang linggo rin ho baga o ilang araw din na nag-uulan ay siguro ay malakas ang tubig ngayon dahil doon ho sa itaas sa pagkaparada natin ay pakinig na natin yung bagsak ng tubig, kalabsawan. Ayan no, kung yung naririnig ano. So last time ho ay din tayo dumiretso, umakyat tayo doon sa taas at bumaba din doon sa kabila. Pero ngayon ho ay din tayo didiretso. Tingnan natin kung anong ating matatagpuan ngayon din ay. Pakinig ho ninyo ang bagsak ng tubig. Sana tayo makalapit pa doon. Ay dati ito ho ay nalinis na at nakakababa doon. Ay kasi ngayon kalalaki na ng puno din eh. Ayun, meron pa. Ayun. Ay kaso nga lang ho, ay kung nga ho nag-uulan ng ilang linggo ay di iyan ho, medyo tsokolate ang tubig na naagos ho din eh. Ay tingnan nga natin kung tayo makakalapit pa din eh. Very nice naman no, very nice naman no, at buhay na buhay pa ring rock formations na rin. At yun, doon sa banda itaas na yun ay dinaron ho ang tulay.
Eh parang nakakatakot na kung pumunta sa banda roon ay <laughs> masukal ay baka tayo matuklaw din ay. Ay may naroon pa naman tayo nakikitang dastaw ng mga pinagdaanan. Sunsunin nga natin aray kung tayo aabot doon. Tabi po. Huh. Galing ko sa banda roon ay di tayo naglakad ho ng papunta din sa part na are. Kung inyong matatandaan ay di aring bato bagare at puno na are. Yan. Lakad pa ho tayo din sa banda-banda rin eh. Ay lasa ko ho ay ako ay 15 years baga na hindi nakabalik din eh. Ay hindi ko na mabilang. Pero ang tanda ko ho ay ito'y napakaganda noon at napakalinaw ng tubig dahil nagkakaroon pa ho ng mga pictorial noon ay. So sa ngayon ay di ito ho. Makakalapit pa tayo doon sa dating falls. Okay. Dandahan lang at medyo madulas ho aring ating hinahakbangan na are. Medyo makitid ho aring nasa gilid na rin na ating dinadaanan. Ay baka tayo madulas, dandahan laang. Okay. Madilim-dilim, madilim-dilim.
So ito ho yan. Talagang napakasukal na, ay talagang palatandaan ho are na bihirang-bihira na nga siguro yung mabisita ng mga tao. Ito ay isa sa magandang part din dito eh kasi makinis yung semento dito, dire-diretso. At pag maliligo ay tanda ko dati kami pahiga-higa diyan sa part na iyan. At yun na ho ang falls na sinasabi. So kung ikukumpara ho natin doon sa Sagingan ay hamak ko na mas magandang pagkakaayos nila doon. Siguro dahil nalinis nga. At iyon ay di mukhang may nabarik pa din na yan oh. Oh, ayan. Red Horse. Yan. Areho yung magandang part eh. Yan. At syempre yan ho ay galing din eh. Yan, mukha namang nilinis kasi nahawan yung ano eh, yung mga damo-damo nila. Nahawan. Tingnan natin makaliban tayo doon sa kabila. Okay. Mukhang may naghahawan, may naglilinis. Ayan. So after so many years, areho, nakabalik tayo din sa sinasabing double falls na rin sa Barangay Culiat. Ay areho ay machocolate ngayon ng tubig dahil ilang linggo naman ho tayo nag-uulan, kaya yun ho ang resulta. Ay di tayo bumisita na ng kaunti. Ayan. Mukhang may naglilinis eh kasi hinahawan yung mga damo eh. Oh, tsaka yung mga bote-bote. Mukhang dito sa gilid yan nakuha. Kasi dating mukhang dating bote pa tong nandito. So maraming salamat doon sa naghahawan ng damo. Oh, kaganda ho sana na re. Hindi ka sarap dumapa. Ano? Ay. Good to be back, ika nga. It's good to be back. Ayan o.
So meron no talaga naghahawan, naglilinis. Siguro ari ano, pinapagpaliguan ng baka o kalabaw baga. Kasi hawan yung ano, yung mga damo. Ay ari na ang ating pinakamalapit na makakapunta din eh. Medyo madulas ho kasi itong mga steps na ito. Ay wala tayong kasama, ay mahirap ang mag-isa <laughs> at baka tayo madisgrasya. Pero at least nakabalik ko tayo din eh at naipasyal ko ulit kayo din eh sa ating dating pinupuntahang liguan din eh ho, sa Barangay Culiat. Ay di atin namang sunsunin uli yung pabalik para makita nyo rin naman ang itsura ano, pabalik. Kanina eh pasulong ay ano at paparne. Ay titingnan naman ho natin ang itsura ng pabalik ng ating mga nadaanan kanina. Ganda. Pabalik na ho tayo. Medyo nangit-ngit yung mga lamok-lamok din eh. <laughs> Okidoki. Ay, hahakbang tayo din eh. Upya, upya, upya. Madudulas. So, yung mga batong aray mukhang naigulong ng mga malalaking baha kaya napupunta din eh.
Malapit-lapit na ho tayo dun sa talagang ika nga ay falls na una nating nilapitan kanina. Aray, konting hakbang na laang. Oh, pakinig din eh, ugong ng mga sasakyan. Ayan. Aba, may sako. Meron gari na rin kanina pagdaan natin. Ano kaya laman? Ah, may nagagabi. Meron ho pala din ng ano. Ayan, may nangunguha ng gabi din eh. Ayos nga naman. Kaya pala may mga dahon-dahon ng gabi doon kanina. Okay. Ah, ito pala yung mga dahon ng gabi. That's it for today ho muna ang ating adventure, ang ating pang-go out. Medyo hapon na ho ay, kaya madilim-dilim na rin din eh. At tayo ay makikipaglaban naman sa ano, sa pag-ahon. Ay matarik-tarik ko aring ating dadaan ng aray. Okay, Dok, maraming salamat to. Magandang hapon. See you later, folks. Ika nga.